Ito. Uupo na po ang lahat.
Sa ngalan ng ating Diyos, ang Diyos Ama, Diyos Anak at ng Banal na Espiritu. Amen. Okay, mabiyayang umaga. Happy Fiesta. Ngayon ay piyesta eh. Piyesta ng mga banal. Okay, bukas naman ay piyesta ng mga <laughs> ordinaryong kaluluwa. <laughs> Ngayong araw na ito ay tinalaga sa mga uh, malaking ambag sa pananampalataya, gaya ng mga santo, mga banal, hinirang ng Diyos. Ito yung araw nila. Uh, bukas naman ay para sa mga kaluluwa, pangkalahatan. Now, alam nyo ba maraming mga churches ang nag-go against sa araw na ito? Bakit may mga kaluluwa pa? Wala naman yun eh. Uh, ano ba ang kanilang uh, status kapag patay na, di ba? Uh, minsan tinatanong natin, pag patay, wala na. So bakit alalahanin pa? Now, sa kasaysayan, uh, kung bakit maraming mga kasaysayan ang hindi naisulat, na itala, dahil sa mga pagkukulang ng mga uh, historia noon. Minsan sa isang taon, isang sentence lang ang naisulat nila. So ngayon, dumating yung mga churches, nung nag-rise yung mga simbahan ng Diyos, pinapahalagahan ang mga yumao, yung mga martir, yung mga banal, upang hindi makalimutan ng mga bagong henerasyon. Halimbawa, uh, sa mga sampung henerasyon, hindi na natin kilala. Di ba? Kung gaya kay Kristo, kung hindi natin pinipreserve yung mga imahe nila, gaya kay Maria, kung hindi natin pinipreserve ang imahe nila, yung mga apostol, baka hindi na natin kilala. Okay? Kaya ang simbahan ay nagtala o nagtalaga ng isang araw para sa kanila upang pahalagahan, alalahanin, uh, pagbalik tanaw sa kanilang mga nagawa. So ang mga patay ay wala nang magagawa. Ang sabi ni Kristo, tulog na sila. <laughs> Wala na silang pakiramdam. Kaya lang minsan uh, sa buhay natin, nagpaparamdam. Sila ba'y nagpaparamdam? Kasi nung isang gabi, eh, nanaginip ako eh. <laughs> Napanaginipan ko yung magulang ko. So siguro, masabi natin, uh, kasi may mga bagay na hindi kayang ipaliwanag ng tao. Okay? Baka yun din ay nagpaparamdam sa atin na alalahanin niyo naman kami. Okay, kahit walang theological o biblical explanation uh, sa mga ganong uh, pangyayari sa tao, pero at nararamdaman pa rin natin sila. Tama? Parang andyan pa rin eh. Yung kanilang alaala ay nagpapaalala din sa atin lagi. So ano ba ang uh, pangangaral ni Kristo tungkol sa mga patay. Okay, sa gospel natin, John five twenty-four, ang sabi ni Kristo, ang lahat ng nakikinig, uh, dapat nga sa Diyos tayo matakot eh. Alam niyo ba kung bakit sa Diyos dapat matakot ang tao? Dahil ang Diyos ay merong kapangyarihang buhayin muli ang mga patay. Kaya huwag kayong matakot sa kaluluwa. <laughs> Wala na yung buhay. Uh, hangin na lang yon, wala silang kapangyarihan. Pero sa Diyos, uh, dapat matakot ang tao at makinig. Uh, dahil ang sabi ni Kristo sa John five twenty-four, hindi ka hahatulan kapag nagpailalim ka sa Diyos, kundi nakatawid na siya sa buhay mula sa kamatayan. Ito yung maganda eh. Kahit ang tao ay namamatay, kapag siya'y nagpapailalim sa Diyos, bubuhayin. Yun ang pinaka-advanced ng mga tao. So, dapat magpailalim talaga ang tao sa Diyos. Okay? Sabi ni Jesus, darating ang oras at ngayon na nga, na maririnig ng mga patay ang tinig ng anak ng Diyos at ang sinumang makinig sa Kanya ay mabubuhay. Ito yung kakulangan natin. Uh, minsan kasi, uh, kung Old Testament ang basihan natin, tama po ang uh, understanding ninyo na kapag patay na, patay na. Kasi sa panahon ni Kristo, merong tatlong grupo doon. Parang uh, uh, sect of denomination. Itong Eskreba, itong Pariseo, at mga Saduceo. Ang naniniwala sa muling pagkabuhay, mga banal, espiritu ay mga Pariseo. Pero may dalawang grupo doon na hindi naniniwala sa kaluluwa, uh, sa mga espiritu, sa mga banal. Itong Eskreba at mga Saduceo. Ngayon, tayo'y naniniwala sa mga kaluluwa. Okay? Uh, unawain po natin na sabi nga ni Kristo, kung paanong ang Ama mismo ang pinagmula ng buhay, ganun din naman ang anak. Noong nangaral si Kristo na bubuhayin niya ang mga patay, totoo yon. Kasi siya eh, binigyan siya ng kapangyarihan. Kung sa Old Testament, pagpatay ka na, patay na, wala nang saysay. Nung dumating si Kristo, nangangaral siya na bubuhayin niya. Kaya maganda po itong uh, recommendation uh, bilang um, bilang ating basis sa ating paniniwala kung paanong ang Ama mismo ang pinagmula ng buhay, ganun din naman ang anak na binigyan ng Ama ng karapatang bumuhay. So ito na yung New Testament na sabi ni Jesus na bubuhayin niya ang mga patay. So malinaw po sa panahon natin, uh, hindi katapusan ang patay o ang kamatayan ng tao. Kapag narinig ng mga patay ang tinig ni Jesus, uh, sila'y babangon. Yan. Huwag kayong mag-alala, babangon pa sila. <laughs> Okay. Lahat ng gumagawa ng kabutihan ay babangon patungo sa buhay na walang hanggan. Pero ang lahat ng gumawa ng masama o kasamaan, dadaan pa sila sa proseso ng kaparusahan. Okay, take note dito. Uh, yung mga nagkasala, Kaya nga maganda kung tayo'y gumagawa ng kabutihan. Kasi ano na eh, hindi na tayo dadaan sa kaparusahan kundi automatic. O ikaw, kabilang ka na, dito ka na. Pero yung gumagawa ng kasalanan ay dumadaan o dadaan pa sa proseso ng kaparusahan. So depende na yun sa Diyos kung kahabagan uh, tayo o sila at bibigyan sila ng buhay na walang hanggan. Kay Pablo, ito yung pangangaral ni Pablo sa mga Kristiyano. Ano ba ang paniniwala? Okay. Naniniwala tayong bubuhayin ng Diyos ang mga patay upang isama kay Jesus patungong hangganan ng buhay. Di ba sinabi ko na anong last week yata ito, sinabi ko na tayo ay meron ta- tayo din ay citizen of heavenly matter. Ano bang ibig sabihin ng heavenly matter? Na tayo pala ay mayroong nakadisenyong katawan, isa pang katawan uh, doon sa kaharian ng Diyos. Kung ang physical at dugo ay para sa daigdig, para sa mga mortal, meron pa tayong isang katawan para sa immortalidad doon sa kaharian ng Diyos. So maganda po yan, uh, dahil sa pag-ibig ni Kristo, tayo'y isama. Imagine na, maganda yan. Ang ibang term, ilapit muli uh, sa Ama uh, upang bigyan ng buhay na walang hanggan bilang reward uh, sa mga naniniwala at sumasampalataya sa Kanya. So mahalaga po, habang tayo narito sa daigdig na ito ay nagpapailalim kay Kristo dahil meron pang isang buhay na handang ipagkaloob niya. Magkita-kita tayo doon. At isa pa ito, ang sabi ni Jesus, kahit si Pablo, uh, doon uh, lahat tayo ay mga anak ng Diyos, magkakapatid. Kaya hindi na, kung kayo'y mag-asawa ngayon, doon na hindi na. <laughs> Kung ikaw ay anak ni sino bang anditong mag-ina, <laughs> di ba, ni Tita Estrada, doon ay kapatid na, mga anak tayo ng Diyos. Yun ang pinaka-nature natin kung tayo'y andun sa kaharian ng Panginoon. Tayo yung lahat ay magkakapatid. Okay? Uh, sa verse seventeen, First Thessalonians four seventeen, ang mga buhay at mga natitira na madatnan sa pagbabalik ni Jesus ay hindi na mamamatay. Okay? Ito yung pangangaral ni Pablo. Maganda kung hindi na tayo dadaan sa kamatayan. Maganda, no, na hindi na tayo mamamatay. Yun ay kung madatnan tayong uh, sa muling pagbabalik ni Kristo. Titipunin sila sa alapaap kasama ng mga buhay upang salubungin ng Panginoon sa himpapawid. Uh, sa gayoy makapiling natin siya magpakailanman. Yan. Isa yan sa mga aral ni Pablo na kung bakit bubuhayin muli ni Kristo ang mga patay o yung mga buhay na madatnan niya upang tayo ay makapiling. Di ba nais nating makita ang Diyos? O ito na yon. Sa muling pagbabalik uh, ni Kristo, binigyan na tayo ng karapatang makapiling ang ating Panginoon uh, magpakailanman. Wala nang kamatayan doon. O bakit may pag-aasawa sa mundo?
Dahil ang tao ay namamatay. Bakit wala ng pag-aasawa sa langit? Dahil doon ay wala ng kamatayan. Kaya yun yung pinaka-purpose. Huwag niyong kalimutan yan. Sa daigdig, merong pag-aasawa dahil ang tao ay namamatay. Sa kaharian ng Diyos, wala ng pag-aasawa doon dahil doon ay wala ng kamatayan. Permanent na ang buhay ng tao doon. Kaya wala ng pag-aasawa, hindi na pwedeng mag-asawa ang tao doon. Permanent na. Sa sulat ni Solomon, Wisdom three nine, ang mga nananalig sa Diyos ay makakaunawa sa katotohanan uh, tungkol sa buhay at tungkol naman sa kamatayan. Kaya dapat naintindihan natin eh, huwag tayong matakot sa kamatayan. Okay? Huwag tayong matakot sa kaluluwa. <laughs> Ang katakutan natin ay ang Diyos dahil meron siyang kapangyarihan huwag buhayin o buhayin man, parusahan. So, ganun ang Diyos. Sa First Corinthians fifteen, twenty-one, twenty-two, ito ang sabi ni Pablo sa mga taga-Korinto, kung paanong dumating ang kamatayan sa pamamagitan ng isang tao, sino yung unang tao na tinutukoy ni Pablo dito? Kung paanong dumating ang kamatayan sa pamamagitan ng isang tao, sino yon? Si Adan, kasi doon nagsimula ang kamatayan eh. Dahil sa kasalanan namamatay ang tao. Gayon din naman, dumating ang muling pagkabuhay sa pamamagitan ng isang tao. Sino yon? Si Kristo. Uh, Siya lang naman ang muling binuhay eh. Namatay tayo dahil sa ating kaugnayan kay Adan, yung pagkakasala natin, yun ang dahilan kung bakit namama- mamamatay ang tao. Gayon din naman, mabubuhay tayo uh, dahil sa kaugnayan natin kay Kristo. Dapat mahalaga talaga ang kaugnayan natin sa Diyos. First Corinthians fifteen twenty-three, ang bawat isa'y may kanya-kanyang takdang panahon. Alam niyo ba sa Old Testament, uh, sinabi ni Yahweh, one twenty na lang ang ibibigay kong taon sa tao. Imagine na, one twenty. Pero sa panahon natin, <laughs> meron ng one-year-old namamatay, five, ten, fifteen, twenty, namamatay na. So yung panahon natin, sinabi nga ni Kristo, mag-ingat kayo dahil anytime pwedeng ikakapahamak ng tao. Okay? Isa yan sa mga dapat alalahanin ng tao. Mag-ingat, magpahalaga dahil anytime ang kamatayan ng tao. Sa Old Testament, uh, kung lo- loobin ng Diyos, di ba, namamatay sila, pinarusahan ng Panginoon. Pero talagang one twenty ang ibinigay ng Diyos sa kanila noon. Pero sa atin, walang, <laughs> wala nang nakatakda eh. Nakadepende sa iyo. Kung gustong umabot ng one hundred, kaya mong abutin yan. Uh, gusto niyo bang umabot ng one hundred? Ayaw niyo?
Eh, sabi ng Diyos eh, given yan ng Panginoon yung one twenty. Kaya kaya po nating abutin yung one twenty. Kailangan, kailangan nating palakasin, patatagin. Siyempre yung disiplina natin sa pamumuhay. Okay? First, First Corinthians fifteen forty-five, ang unang tao na si Adan ay nilikhang binigyan ng buhay. Take note, ito yung nature natin. Tayo ay binigyan ng buhay. Ang huling Adan, uh, si Jesus, ay espiritung nagbibigay buhay. Kung paanong tayo'y naging katulad ng nagmula sa lupa, si Adan yon, tayo yon. Matutulad din tayo sa taong nanggaling sa langit, si Jesus yon. Kaya yung nature natin, uh, binigyan tayo ng buhay, tayo'y mamamatay. And then darating ang panahon na bubuhayin tayo dahil sa kaugnayan natin kay Kristo. Matutulad tayo sa taong nanggaling sa langit. Kaya immortality na ang ibibigay ng Diyos sa panahon na mapabilang tayo doon. So, dapat malinaw sa ating isipan na ang final destination ng tao ay sa langit, sa kaharian ng Diyos. Yun ang pinaka-final destination natin. So, sa kaharian ng Diyos, uh, mahalaga yon. Kaya tayo'y habang narito sa mundong ito, sa makalupang katawan, dapat maging masipag daw tayo. Maging masipag tayo sa paglilingkod sa Panginoon at sa kapwa dahil mahalaga yan proseso para tayo'y makarating uh, sa buhay na walang hanggan. Para kung gusto mong mapabilang sa immortalidad, <laughs> kasi pag immortal na ang tao, wala, hindi ka na masasaktan, hindi ka na magugutom. Doon ay kaligayahan. Wala na, hindi kagaya sa daigdig na dual eh. Ano ba ibig sabihin ng dual? Minsan masaya, minsan malungkot. May pera, walang pera. Ganun ang daigdig. Dalawang mukha. Pero doon sa kaharian ng Diyos, kaluwalhatian. Yan, walang hanggan. Uh, ganun na ang nature natin uh, sa muling pagbabalik ni Kristo. So habang hinihintay natin ang muling pagbabalik ni Kristo, yan, pahalagahan natin ang uh, paglilingkod uh, sa Diyos at sa kapwa. Dahil yun ay pasaporte natin para sa buhay na walang hanggan. So naway maintindihan natin, minsan kasi nalulungkot tayo kapag dumating na yung kamatayan. <laughs> Kasi hindi natin naintindihan na nagbago yung definition uh, sa New Testament. Sa Old Testament, pagpatay ka na, tapos na. Yun yan ang mga Saduceo at Escriba. Pero tayong mga Kristiyano naniniwala sa muling pagkabuhay at sa buhay na walang hanggan. Kaya itong araw na ito ay isang pag-alaalang uh, sa lahat na dadaan din tayo sa kamatayan, and then sa paniniwala natin, bibigyan tayo ng buhay na walang hanggan. Amen. Sa pangalan ng ating Diyos, Ama, Anak at ng Banal.